Hindi kita, hindi kita, hindi kita. Bali, umusok yung motor ko, hinihinala ko sira na naman yung valve seal. Then sinilip ko, hindi sira. Eh, saan nanggagaling yung usok? May lumulusot doon sa seal? Hindi kaya? Lumulusot doon sa seal. Anyway, papalitan ko na lang rin. Pero umusok eh. Eh, kakapalit ko lang ng seal, saka ng cylinder. Speaking of cylinder block, sige, inspectionin natin. Okay naman yung aking break-in. Except dun sa shock. Kulang sa gap yung oil, ano. Oh no! Wala na ba? Yun lang. Pero maliit lang naman. Hindi naman malalim. Pero kumbaga gumuhit. Siguro nasobran yung lagay ko ng langis nakaraan. Tapos tumagos. Akala ko nasira yung valve seal. Anyway, buti na lang hindi nasira. Okay, good to know na hindi tinatamaan yung valve seal. Pero ibahin ko yung orientation ng ring. Tatry ko. Hello vlog! Well, ito, gumamit na ako ng mamahaling valve seal. Louis Vuitton. Yan. MBS Vuitton. Pang Mio. Dahil pang Mio ang aking guide, kaya pang Mio. Actually, kasya naman eh. Halos parehas lang naman sila. Mas matigas lang yung spring na ito. Saka mas matigas din yung valve. Walang galaw. Ito kasi may galaw eh. Siguro may ano, may tumatagas doon papasok sa ano, sa chamber, no? Sa valve. Tapos gagamitin ko na rin yung stock na ano. Masarap gamitin tong malambot na spring, tahimik, kaya lang kakaba-kaba ka naman. Itong matigas naman, ewan ko lang sa tibay, no? Kasi kapag matigas, mas brittle siya. Mas flexible yung malambot. So, mas prone to sa putol yung matigas kumpara dito. Ito naman, prone sa float. Anyway, subukan natin. Naglalaro lang naman tayo dito eh. Yan. So, revelations, no? Revelations dito sa vlog, sa may sa pag-own or bali parang napopossess yung kaluluwa mo, ano? <laughs> Dahil yung material na bagay na dapat ay pinagsisilbihan ka, ay pinagsisilbihan mo.
Baka isa na naman to sa mga vlog na hindi ko i-upload ah. Anyway, pinalitan ko rin yung piston ring nitong MTK nung dati. Try ko lang. Ano pa ba? Wala na. Assemble na natin.
Breathe in the breathe out. Tell me what you're gonna do now. Move in the move out. Tell me what you're gonna do now. Keep rolling, rolling, rolling. Keep rolling, rolling, rolling.
Hello, sound check. So ito yung motor, gumagana naman. Lagi ko lang siyang ginagamit. Hindi lang ako nagbibideo because maybe I can talk about what I did with the bike. So syempre, nagpalit ako ng bagong block. Then nag-experiment ako kung ano yung maganda, kung ano yung between rocker arms, yung flat tappet, saka yung roller, then yung sa spring. Sa maganda, yung roller talaga yung maganda para less friction. Advantage nung flat tappet ay mas magaan siya. Ngayon, kung gagamitin ko tong roller, kailangan ko ng mas matigas na spring <laughs> dahil mas mabigat ito. No? So, napagkumpara ko rin, mas silyado yung mas matigas na spring. May singaw doon sa malambot na spring. Siguro dapat dinagdagan ko ng washer para nadagdagan yung preload.
Na kamakailan, dahil nga bine-break in ko, hindi ko binibirit, ay umusok yung motor, no? So napag-alaman ko na akala ko nasira na naman yung valve seal at mababad trip na sana ako, no? Pero hindi pala. Sadyang ang motor lang ay kailangan paminsan-minsan ay bubuksan mo yung kanyang throttle dahil may ilang langis na natatrap dun sa ano, no, sa chamber na hindi kumakawala or hindi na scrape kapag laging magaan yung ating RPM at hindi rin siya na ibabato palabas ng exhaust. Ano ba kayong papatunayan mga sir? So, may bagong labas na motor, no? Winner X. Actually, hindi siya winner eh, kasi meron siyang X. So, anyway, hindi niya kailangan maging winner dahil wala siyang kailangan patunayan. Kaya winner X. Yan ang ibig sabihin nun. So, winner talaga siya. <laughs> Some random thoughts, no? Sa totoo lang, no, sa tatlong underbone, Sniper, Raider, saka yung winner, mas trip ko yung winner sa specs niya kasi low end torque, no? Kasi ganito lang ako mag-drive eh. Di man ako bumibirit eh. Oh. Ganyan-ganyan lang. Mas masarap i-drive yung winner na yun sigurado sa specs. And mas tipid yun sa gas, no? Actually, may mga karera na mas mananalo ka, no? Ang tingin kasi ng tao, no, sa horsepower is power. It's not power, guys. Horsepower is not power. It's the dissipation of energy, no? Horsepower is like ano, how much you spend per seconds. <laughs> Yun yung horsepower. So, yung energy na ini-spend natin, yun yung energy, di ba? So, the more horsepower you have, the more you spend your energy. So, the more you lose energy. Yun yung tawag nyong power, no? So, kung naghahanap ka ng power, it means you're a type of person na you're looking for something na it will burn your soul or <laughs> your energy, no? Pero kung naghahanap ka ng efficiency, yun ang tunay na energy. Para sa akin, yun yung tunay na power is efficiency. Kasi kapag efficient ang isang bagay, gamitin mo yan ng gamitin, hindi ka niya susunugin. Di ba?
Di ba? Di ba mga sir? <laughs> Unlimited. Ano ba itong motor na ito? Got a lot of power. Pero sometimes I want it, sometimes I don't want it. And para sa akin, ng isang bagay ay dapat ikaw ang nagpo-possess at yung bagay ay hindi ka pinopossess. So, yung power kapag ka nag-invoke ka or nag-own ka ng something powerful, kailangan mo kasing exercise yung ano nun eh, yung design niya, no? Kailangan mo siyang gamitin dahil useless eh. So, ang mangyayari, dahil nga may thought na mayroon kang power, kailangan mo exercise ang iyong power. So, you have to exercise your spending. What we're exercising is the so-called power. It's like burning your soul because you're burning gasoline every second. Well, pwede ka namang pumunta from point A to point B nang hindi ka nagwawalwal, di ba? Ano bang papatunayan mo, di ba? Kahit yung mahihinang motor, kapag binirit mo yun, masarap naman na ibirit yun eh. Kasi binirit mo naman na eh. Di ba? Masaya na yun. Pero yung halimbawa, naisip mo na gusto mong talunin yung isang tao at mainis ka kapag naunahan ka niya, hindi yung motor yung may problema eh. Yung pag-iisip mo, kaibigan. No? Kailangan natin i-review yung ating sarili pagka nagkagayon tayo. No? Tread lightly.
Winner. Winner X. Kung ako papapiliin sa tatlong Nervon na based on my experience, yung ano ko, Winner. Winner X. Yung Raider, mas matunog yan sa mga kabataan, no, na kumbaga hindi pa sila nakakakuha ng tinatawag na wisdom sa pagmumotor. Yung mga matatandang rider sigurado yan, mas pipiliin yan yung Honda. Dahil meron na silang tinatawag na wisdom. Naintindihan na nila kung ano yung pagmumotor eh. Itong mga bagay na to ay ginawa para ihatid ka from point A to point B, no? Yun yung major or main purpose niya. Hindi siya pangalawang mukha, no? Yung hindi kagaya ng ginagawa ng mga kabataan. Mga tao ngayon, no, ginagawang pangalawang mukha yung mga kanilang posesyon. Ang nangyayari ay sila ang napoposes ng kanilang possession. Anyway, merong leisure na tinatawag dito. Pero yung leisure ay you can get it anywhere, no? It's a state of mind, yung happiness na tinatawag. Yun, kung i-connect mo yung happiness mo sa material na bagay, it's not going to last dahil ito, kailangan nito ng maintenance, no? Merong mga bagay na pangmatagalan. Lakas-lakas sa ilaw nito, ah. Gaya ng may nasusulat niyan sa Biblia, eh. Seek the wisdom of the Lord, no? Okay, I think that's it for today. Magpapaalam na ako. Drive-drive na lang ako, tapos uwi na ako, no? Oops, yeah. Rolling Thunder.
Di na ako sanay mag-drive ng mabilis. Dahil ako'y laging mabagal na lang mag-drive dahil pinang susundo ko to kay ano, ay este, pinanggagala ko kay aking bibi. Bibi Gandang Hari. Oops. Ah, gusto na pagdigma mga sir. Huwag niyo ako subukan. Mapatol ako sa mga pantra. Ay, mayroong ano, may less poo. <laughs> Sige, cool down na tayo.